Good morning and I love you today. Ah, nandito po tayo ngayon sa Benben. Dito po ako dumaan para makita ang daan kung saan tinatahak ni Romnick ang papunta sa school. Nagbaka sakali lang po, baka makita ko siya sa daanan. Okay, let's go! Maaga kong gumising. Mga before six, umalis na ako ng bahay. Talagang sinadya kong dadaan kung saan linalakad ito ni Romnick araw-araw papunta sa school at pag-uwi ng hapon. Sobrang layo ito. Pawis na pawis na si Romnick pagdating sa school. Kung minsan talagang pagod na pagod na siya at gutom na gutom kung nasa school. Sabi niya may mapagkakataon daw na kinakain na lang niya sa daan ang kanyang baon na walang ulam dahil napakaaga niyang umaalis ng bahay. Wala, may bata doon. Parang si Romnick yun. Wala, si Romnick. Ayan. Hello, Romnick! Good morning!
Morning, sir.
Oh, kaduam, awan?
Oo, sir.
Oh, mekan, mekan. Laman ng bag mo.
Oo. Labong, sir, nga may lako, sir.
Oh, may paninda na naman daw. Okay, halika na, let's go. Bago ka malate. O, ayan. O, ayan, ngayon ipapakita ko ah, ang daanan kung saan tinatahak ni Romnick papunta sa school. Okay. Let's go. Ni ading mo nga, Rod.
Nagsakay, sir, di. Inpasakay ni Lolo ini di. Ada tricycle na, sir.
Okay. O, pinasakay daw si Caroline sa may ano, tricycle. Buti naman. Wawa din kasi babae. Wala sigurong lugar si Romnick. Uh, siya na lang ang naglalakad. Samat naglo. Katal na.
Oo, sir.
Yung samat. Wala matlag.
Patay mo dali ko lang kabakta ka. Diba? Ko natal. Wadam naman ay alsa dyan. Malayo-layo pa ang ating tatahakin. Nakikita ko sa side mirror na si Romnick talagang napakasaya dahil sa palagay ko, dahil nakasakay siya sa akin. Ito ang lagi niyang linalakad araw-araw papuntang eskwela. Maaga siyang pumupunta, umaalis ng bahay. Gayon din ang gagawin niya sa hapon. Lakad ng lakad. Sa likod niya, karga-karga niya ang kanyang mga paninda. Ang mga paninda niyang ito, siya pinanggagalingan ng kanyang panustos sa kanilang pag-aaral na magkapatid at sa mga iba pang pangangailangan nila sa bahay. Lahat ng kanyang mga kinikita ay binibigay niya sa kanyang lola na siyang bahala upang pagkasyahin ang kanilang konting pera.
May mapagkakataon daw, sabi ni ROMNICK noon, na hindi na niya kayang tumuloy pumunta sa school. Lalong-lalo na kung wala siyang baon at hindi siya kumain. May mapagkakataon daw, nakatulog din siya sa daan dahil sobrang pagod. Lalong na kung sa weekend ay pumunta pa siya sa kagubatan o kaya sa mga kabundukan upang manguha ng kanyang mga paninda. Ayan, medyo malayo pa ng konti bago tayo makadaan papunta sa baba. Ayan, malapit na tayo. Makikita mo na sa di kalayuan ang paaralan. Buti na lang pababa ito. Pag linalakad ni ROMNICK ay hindi siya masyadong nahihirapan. Pero pag uwi ay mahirap dahil ang paghakbang ay pataas. O ayan, malapit na kami sa paaralan. Nakikita ko sa side mirror ang mukha ni ROMNICK. Makikita mo talagang napakasaya niya dahil sa araw na ito, nakaangkas siya sa akin. Nakikita ko rin na lingon siya ng lingon sa mga nakikita niya sa daanan na may mga bisikleta at mga nakasakay ng motor o kaya'y nakaangkas sa likuran ng tricycle. Bihira lang makasakay si ROMNICK. Ayan, malapit na tayo sa ating school. Ayan. Pagdating ni ROMNICK sa kanyang paaralan, magtitinda pa siya sa kanyang mga guro para mayroon siyang gagastusin, may bibigay sa kanyang kapatid at iuwi para sa kanilang pangangailangan. Kaya mamaya, bago ang time namin, ay tutulungan ko siya upang mas madali niyang mabenta ang kanyang mga paninda.
Dito natin makita ang diskarte ni Romnick bilang isang batang tindero. Hey, come here. Come here na. Oh, may, may paninda si Romnick. Oh, ilagay mo dyan. Bibili ang mga teacher. Go. Hello, ma'am.
Hello, sir. Good morning.
Oh, how are you? I love you today. Oh, ilapag mong ano. Yan, magtinda ka kina ma'am. Ma'am, bili kayo kamo. Dali. Before time.
Tare, tarong mo ti best.
Oh, bili kayo ng ano, rabong.
Rabong kanya.
Oh, ayan. Go, dali. May rabong. Ay, ang daming at may lidag.
Ano tinagdag mo?
Awan ti ko. Ay, okay lang dito. Hindi na malim.
Oo. Ayan. Oh.
Ay, wow. Mano dito na.
Kakaiba.
Oh.
Wala dito na duwa.
Oo, dalawa na pag bumili ka para maubos.
Dun sa una yung kitallo. Ilakon na tayo sa balot may isang
Okay, okay, okay.
Timbag iti may san.
Oh, yan. Perfect. Hi, sir, ma'am. Mabili ka na ng ano, rabong ni Romnick.
May anak to damdam.
Oh, sige, mag kayo na lang magbayad sa kanya.
Mano na kong bente.
Oh, bente. Oh, sino pang ano natin?
Ay, tinigdag mo na kung sa mamano.
Ay, ubos na, madam.
Di na tinigdag.
Romnick, bayad ko
<laughs>
Gura ka damdam.
na.
Oh, ayan. Kukunin mo na. Mag-thank you ka.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Oh, perfect. Punta tayo sa kabila. Dali, bago ang time. Ayan, oh, swerte. Let's go.
Sa mama no?
twenty pesos.
Ang kinse?
Huwag mo nang tawaran. Mahirap kunin. Oh, dalawa.
Dua.
Deta ni Sen? Ay, doon, hindi ka na.
Kalas ka di.
Sir Poy Rabong!
Hindi rabong man eh.
Ikaw, ikaw na magtinda, ma'am. Ikaw, dali, dali. Punta ka kay Ma'am Jean. Let's go. Samahan kita. Oh.
Good morning, sir. Wow, Romnick!
Ikaw mismo. Dali, may may.
Hi, ma'am! Ma'am.
Oh, lakasan mo. Ma'am, good morning.
Hi, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, Romnick.
Oh. Wow. Okay. Oh, yan. Okay. Sige, sige. <laughs> Na-prank. Oh, ayan. Ah. Oh, yan. Oo.
Ninervyos tuloy ako. Nyoko na this.
Ayan.
Na, dahil dyan, kunin ko na lahat.
Wow, perfect.
Oh, one hundred. Okay, okay. Oh. So, ayan. Ah, kukuntsabahin ko mamaya si Teacher Jean. At tingnan natin yung simpleng prank lang na lokohin si Romnick. Ah, susurpresahin natin siya sa isang sorpresang dumating sa kanya. Tingnan lang natin kung paano natin masusurprise si Romnick sa simpleng joke. O, diba? So, let's G! Sulmo kini Ma'am Jean.
Yes, sir.
Diyan mo ah, nyo tinubram. Gungot. Tadyo upis na. Yan. Dapaso mo gungot ni Ma'am Jean. Hmm. Yan ang tinutulungan mo kung kunana. Kugumak ka niya ti baso mo ta. Dinubram?
Awan, sir.
No, oo.
Amo tinubak, sir.
Baka sira yung mga tinda mo. Baka nagtinda ka ng peke. Gumakak ka ni Ma'am Jean. Hindi basol mo kanya na.
Di ba sinabi ko sa'yo, Romnick, na ano, kailangan magpakabait ka palagi.
Nagtugaw ka. Nya tinubram. Hmm.
L J, dagat ko ni Lay one.
Oh.
Hanggang sa Lay ayun.
Oh, Romnick.
Singsingpot ka kano. Nya ti basol na, ma'am.
Palagip mo lang na ko.
Baka naglako ka ti peke.
Kasi, hindi. Hindi naman siya nagtitinda ng peke. Nag, ano ang ginagawa niyo kanina, Romnick?
Di, ma'am.
Kanina, nung pumasok ako sa classroom.
La, gumak ka. Yang suri ka ni ma'am mo, dabasol mo. Gumak ka.
Tama yan, Romnick, yung mga ano, pag hindi ka nagbe-behave. Kailangan behave all the time.
Ang kabila dito. Ano ka?
Para, para naman masiyahan yung mga ano, tumutulong sa'yo. Saan mo naman binibigay yung mga tinutulong nila sa'yo, Romnick? Saan mo naman ginagamit? Ha? Saan mo ginagamit yung binibigay nilang tulong?
Sa mabuti, ma'am.
Sa mabuti? Halimbawa, nagbibigay ka naman sa ano, sa bahay nyo.
Yes, ma'am.
Tumutulong ka.
Yes, ma'am.
Anong mga binibili mo?
Mm, bigas, ma'am.
Bumibili ka ng bigas?
Yes, ma'am.
Bibili-bili ng bigas, Ma'am Jean.
Ay, bumibili ng bigas. Mabuti akong ganun. Dapat palaging ganun. I-share mo yung blessing mo sa ano, sa pamilya mo.
Sorry.
Mm-mm.
Bumili ka ng bigas, ng ulam. Sa lola mo, nagbibigay ka.
Yes, ma'am.
Magkano na ba ang natanggap mong bigay? Tapos magkano naman yung binibigay mo sa lola mo?
Siya ang nagbibili ng bigas, ma'am.
Ay, binibigay mo lahat sa kanya yung pera.
Yes, ma'am.
Oh, very good ka pag ganun.
Binibigay lahat. Walang tinitira.
Very good pag ganun.
Oh.
Tiis lang.
Oh.
Matapos ka ng pag-aaral.
Oh. Gaya nung ginawa niya sa bigi, binigay ni P B Love, binigay niya lahat kay Lola.
Ay, wow. May binigay si Ma'am.
<laughs> Thank you very much, P B Love, sa binigay mo.
May binigay si Ma'am P B Love. Ay, wow.
Pero sa araw na to, hindi, hindi ka na <laughs> prank. Dahil may nagbigay.
Huwag ka nang iiyak. Sabi ko lang yon. Pero kasi yung ano ko na, may nagbigay na naman ng pera, Romnick.
<laughs> May nagbigay ng pera sa'yo na naman. Okay. Hindi lang si P B Love ang nagmamahal sa'yo. Meron from Bukay, si Ma'am Annalisa Alcalde Cantil.
Ay, wow. Paano ka ba na?
Ma'am May from Spain, Mad Madrid, Spain, eh, jay, nagbigay sa uh, mga, oh, diyan si Ma'am Annalyn ha, oh, oh one thousand, nagbigay ng uh, twenty, oh, one thousand two, oh, bigay ko sa advisor.
O, ayan. Madami ka ng pambili ng bigas, ha? Kailangan, bigay mo sa lola mo. Ay, sa akin daw.
Oh, para <laughs> ibibigay ni Ma'am.
Paano yan? Sa akin pala, hindi pala sa'yo.
Ako palang magbibigay sa lola mo.
Okay, si Ma'am Jean.
Wala palang ibi-, wala ka palang ibibigay sa lola mo kasi sa akin pala.
Oh.
O, ayan, ibibigay ko sa'yo, ha? O, one, two, three, one thousand. So, one thousand three hundred. O, magpasalamat ka, anak.
Okay. So, may rubber pa ito.
Magpasalamat ka sa kung sino man yung nagbigay.
One, two kuma. <laughs>
Salamat sa nag
Ah, kay Ma'am uh, Tita May. Ano?
Tita May. Tita May daw yung
Salamat.
Tita May.
pangalan.
Salamat, Tita May, sa bini, binigay mo sa akin na tulong.
Hmm.
Hmm.
Pagbutin ko pag-aaral ko, kamo.
Pagbutihin ko ng pag-aaral ko.
Ah.
Huwag mo nang mag-girlfriend. Iwasan mo muna si, ano, si Cyrene.
<laughs> May kasama na si B B Love.
<laughs> Joke lang yun.
Thank you very much, Ma'am May. At saka mayroon pang promise si Ma'am May. Sabi ni Ma'am May, mag-iipon siya para pambili mo ng bike.
Wow. Ay,
Para hindi ka na
Wow!
wow.
maglalakad.
Oh, ang galing
Naglalakad.
Di ba?
naman. Kaya dapat ipagpatuloy mo yung pagiging mabait at matulungin sa lola mo.
Oh, ayan. Hmm, di ba? Huwag kang magbago as usual. Thank you, thank you very much po, Ma'am May, sa binigay mong tulong. Yan. Buo yan, Ma'am, ha?
<laughs>
<laughs> Okay, maraming salamat. At saka yung pra, uh, plano mo, wish mo, sana po matupad pagkakaroon niya ng bike. Sa mga teachers na nandito, sumusubaybay din, Ma'am Annalyn, thank you, Ma'am Jean.
Wow.
Okay, and Sir Mark yung nag... Okay, thank you, thank you. So, di ba? Siguro, eh, oh, ano yun na?
Thank you.
O, pupunta ako mamaya sa inyo, ha?
La Romnick, agsingsingput ka ah.
Oh.
Yeah,
Mm.
Mm.
Oh, magpakabait ka.
One.
Magseryoso.
Mm-mm. Seryoso ka na kung tado ti mangtulong kanya, makagraduar ka.
Seryoso ka. One. Hmm.
One.
Opportunity dayta.
Mm-mm.
At mas marami pang malaking sorpresa ang nakaabang sa'yo.
Sumama na ako.
Huwag kang magbago, ah. Okay, once again, uh, Ma'am May, thank you. And then also kay uh, P B Love din. Mahal na mahal ka ni P B Love. Ah, remember that.
Tama.
<laughs> Kita niyo may gwardiya sa likod. <laughs> Ah. <laughs>
Si Romnick yung guard
Oh, gwardiya niyo si Romnick. Wala si si Mother Irene. Oh.
Hindi ka masyado maano sa Tagalog? Sir, pag ano si Romnick dun, mag ano, may mag-recite mo siya ng ano, i-Ilocano niya yung ano.
Tulungan niyo. Hindi niya alam. Mamo tag-Tagalog.
Ano sir?
Hindi niya alam magtagalog. Ano yung inuna?
Magbabasa lang siya ng Tagalog para malaman. Oh, eh, siyempre marang.
Hindi, tulungan niyo.
<laughs>
Dapat kausapin niyo ng Tagalog para maging Tagalog. Saka mag-English. Siyempre, linggo ng wika. Uy, magaling, magaling ka raw sumayaw, sabi ng mga guro. Pero saan mo ano, magaling ka promise kanina sa video.
Sir.
Saan mo natutunan? Ito naman kasi, Marjorie, hindi, di ba hindi sumasali?
Anak mo, ang kanta sir.
Ha?
Ano mo ti umawit.
Hindi sumayaw. Pahatid mo to sa pangal, dalawa. Be careful, ah, wag masyadong mabilis. Gawin mo na namang ano.
Depends, sir.
Oh, teka lang, magbabayad pa ako. Magkano?
Sir, bahala na kayo, sir. Wala man tayo pag-uusapan dyan.
Oh, to. Agad ah, girls. Bye-bye you!
Bye po. Thank you po.
Bye! Go, go, girls! Ayan po inyong natunghayan ang napakaganda at inspiring na kaganapan sa araw na ito, ang pagdating ng tulong ni Ate Annalisa Alcalde Cantil o Ate May, taga Bukay Apo, taga Abra Isuna na nakabase po sa Madrid, Spain. Maraming maraming salamat po, Ate May, sa uh, pagbigay mo ng tulong para kay Romnick at kanyang pamilya. At sa iyong napakagandang hangarin uh, na makapag-ipon upang makabili ng bagong bike na gagamitin ni Romnick na papunta at uuwi sa kanila galing sa school. So, napakaganda po and God bless you, uh, Ma'am Annalisa and your family.
At sa mga may gusto pong magpaabot ng kahit anumang tulong para kay Romnick, bukas po ang ating pintuan ah, para sa kahit anumang inyong maibabahagi sa kanya at para sa kanyang pag-aaral. Ah, pwede niyo po akong makontak ah, sa pamamagitan po ng aking messenger account na Tata Martin with the profile pic na pareho na rin sa aking um, channel po. Yan po. Love, of course, thank you, thank you very much, P B Love. Ah, kayo po talaga ang nagbukas ah, ng pinto upang makarating ang mga tulong para kay Romnick. Ah, God bless you, P B Love, and your family. All our subscribers and viewers, please don't forget to subscribe, support ah, P B Love channel, ah, Kuya Totoy Vlog, ah, Mother Ethel Vlog, um, sa lahat po ng mga kasamahan po natin ng P B Team, and of course, Sir Paul, lahat po tayo, ah, please support the our mission. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, andito pa rin ang ating maestro sa probinsya ng Abra nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. God bless all of you.